Estado ng human rights sa ilalim ng Administrasyong Marcos, mas maayos ayon sa isang international watchdog. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan De Palma.
Napansin ng international watchdog na Human Rights Watch ang mas maayos na estado ng karapatang pantao sa bansa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa World Report twenty twenty-four ng Human Rights Watch, pinagtibay ni Pangulong Marcos sa ilang international forums ang commitment nito sa karapatang pantao, kabilang na ang pag-imbita sa United Nations Human Rights Experts sa Pilipinas. Bukod dito, naglabas ang Pangulo ng apat na proklamasyon na magbibigay ng amnestiya sa mga dating miyembro ng rebeldeng grupo. Samantala, nirecalibrate din ni Pangulong Marcos ang anti-drug campaign ng nakaraang administrasyon kung saan mas nakatuon na ngayon sa paggamot at rehabilitasyon. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan De Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.